Magandang araw, mga kabikir, ito na ang post ko kanina. Ito ang pinakauna kong recipe ng donut, mga kabikir. At ginawa ko itong negosyo doon sa Bohol sa lugar namin. Simpleng recipe lang ito pero laging ubos, mga kabikir. Kunti lang ang puhunan nito, mga kabikir. Wala itong itlog, wala ring gatas. Dalawang klaseng harina ang ginamit ko, third class flour at saka first class flour. Mura kasi ang mga harina na ito kaya ito ang ginamit ko. Ito ang ating mga ingredients: 1 cup first class flour, 1 cup third class flour, 1 teaspoon instant yeast, 3 tablespoon sugar, pwede brown sugar, pwede rin white sugar, 1/2 teaspoon salt, vanilla 1/2 teaspoon, kunting yellow food coloring, 1 teaspoon baking powder. Ang tubig natin 1/2 cup. Tinunaw ko lang ang sugar at asin, saka ko inilagay ang 2 tablespoon margarine. Pwede rin shortening, mga kabikir. 5 minutes ko itong mix. Ang paraan ko sa pagmix, punit-punitin ko lang, mga kabikir, ang dough. Ang recipe natin 2 cups or 1/4 kilo. Kung gusto niyo gumawa ng isang kilo, i-times 4 niyo lang ang lahat ng mga ingredients. Pagkatapos kong ma-mix, 5 minutes, pinutol ko na, mga kabikir. 30 grams lang ang putol ko. Ito ang bininta ko ng 5 piso. Pagkatapos kong maputol, binilog ko. Sa mga baguhan, para hindi kayo mahirapan sa pagbilog, ganito lang ang gagawin ninyo, mga kabikir, oh. Madali lang ang ganitong paraan sa pagbilog. Pagkatapos ko nitong mabilog, mga kabikir, pinaalsa ko muna ito ng 30 minutes bago ko naman ito binutasan. At ito, cut lang natin, 30 minutes na sa pagbutas, mga kabikir, ganito lang. Maraming paraan sa pagbilog ng donut pero ito ang nagustuhan ko, mga kabikir, madali lang ang ganitong paraan. Pagkatapos kong mapurma lahat, pinaalsa ko ito ng isang oras bago ko ito niluto sa oil. Isang oras hanggang isa't kalahating oras ang pagpaalsa nito, depende sa lugar. Kung mainit ang lugar, madaling umalsa ang ating donut. Kung malamig ang lugar, matagal din umalsa. Dahil isang bote lang ang oil natin, maliit lang din na kalderin ang nilutuan natin para malalim ang oil at lulutang ang donut natin. Pero kung pangmaramihang gawa, kawali na ang gamitin ninyo, mga kabikir. Sa pagluto, katamtamang init lang ng ating oil. At ito ang natira sa ating isang bote na oil, mga kabikir, oh, marami pa. At ito na, mga kabikir, luto na ang ating napakasimpleng donut. Subukan niyong gumawa, mga kabikir, ibenta ninyo sa mga kapitbahay ninyo. Ang nagawa ko sa 1/4 kilo, 15 piraso. Sa tag 5 pesos, 75 pesos ang mabenta nito, mga kabikir. Ang puhunan ko dito, 35 pesos lang. Ang kwenta ko sa nabawas na oil, 10 piso lang. Kasama na dyan ang white sugar sa kwintada natin. Kunting white sugar lang naman ang nagamit natin. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba pa nating mga simpleng recipe. Pwede natin magamit sa pangnegosyo, pwede rin sa pangmerienda. Mga kabikir, maraming salamat at God bless sa ating lahat.